Well, basta't libre sila, mangangampanya sila for me. Pero sabi ko nga, kahit yung suporta ng tao sa ground, kailangan ako pa rin yung humarap eh, no? As much as I can, I'll do it. Ayaw ko rin minsan i-involve sila. Pero si Lani is very active. Actually now, nasa Batangas siya for 2 days na campaigning for me. So, kaya yung asawa ko, si Lani, talagang very supportive talaga.
Oh.
Kaya napakapalad ko. Kaya kung ako'y mamamatay at mabubuhay muli, siya pa rin ang pipiliin ko.
Wow!
Si Nanay Lolit.
Yung
Parang ayaw maniwala eh.
Matutuloy pa ba yung movie mo with Jillian Ward, Sharon Cuneta? Matagal na natin hinintay yun eh.
Yes. Yun nga eh. Yun nga. Ito yung ano, after election natin pag-usapan yan. Basta mapapanood nyo si Bong Revilla sa sinehan muli.
Oh. Hindi, kanina nagbigay ng message si Nanay Lolit yung loyalty sa'yo. Pwede rin mahingan ng message si Nino kung bakit loyal din siya sa'yo.
Halika rito, Nino muna.
Anong klase kang kaibigan kaya andyan yung pagmamahal niya sa'yo.
Ayan.
O, bakit mahal mo si Sen Bong?
Hindi, talaga naman, ever since naman talaga, parang kuya ko talaga yan eh. Hindi, kuya ha, ibig sabihin matanda siya sa akin.
Oo.
Na, totoo naman, Sen.
Oo, sige na. Okay na.
Totoo naman. Pero pareho kami 52 years in showbiz. Ayan.
Oo.
And, at saka, marami kami pinagsamahan na talagang napatunayan ko yung pagiging... Sasabihin ko na ha, ito na ang pinakamabait na artista na kilala ko. Totoo lang.
Oh.
Hindi, totoo lang.
Oh.
Walang halong biro. Kasi kahit sa campaign, kahit hindi pa ng campaign, yung mga pinupuntahan namin lugar pagka may nasalanta, like yung mga lugar doon sa Davao, yung Panabo, talagang narinig ko sa mga tao na si Sen lang ang nag-iisang senador na nagpunta ron sa lugar na yon.
Wala ba?
Lagi siya yung nauuna. Or siya lang yung nakapunta.
Oh.
Yung iba hindi na sila, dahil kumbaga yung mga lugar na yun, maliliit na population lang eh. So hindi na pinapansin ng mga ibang senador. Pero si Sen, talagang andun siya palagi. Lagi first. Yun, totoo lang yun.
Paano mo napatunayan yung pagmamahal niya sa'yo, yung suporta sa'yo sa mga pinagdadaanan mo ng pamilya ninyo?
Ay, di siya nga yung una kong pinagsumbungan nung nangyari yung kay Sandro, di ba?
Oo.
Sa kanya ko unang-una sinabi. Ibig sabihin, ganun yung tiwala ko sa kanya, na hindi naman ako nagkamali.
Oo.
Yan. I love you, Sen.
Okay.
Okay. <laughs> Kiss!
Okay, thank you, Kuya Jun.
Okay.
Si Junardo.
Ay!
Gumana niya kanina.
Oh, ito na, ito na, ito na.
Hindi, okay lang, okay lang.
Ito na, ito na.
Okay lang, Sen.